Bakit 70% ng mga magulang ang umaamin na sumisigaw bago matulog? Nakakatulong ba talaga ito para mas makatulog ang sinuman? Heto ang nangyayari kapag sinisigawan natin ang mga bata sa gabi. Ang oras ng pagtulog ay maaaring nakakapagod para sa lahat. Kapag sinisigawan natin ang ating mga anak bago matulog, hindi lang ito nagtatapos sa luha, mas nahihirapan silang makatulog. Ang pagsigaw ay nagdudulot ng takot at kaba, kaya bumibilis ang isip nila at lumalakas ang tibok ng puso nila. Sa halip na huminahon, nakakaramdam sila ng takot at pag-iisa. Sa paglipas ng panahon, masisira nito ang tiwala nila at magiging kinatakutan nila ang oras ng pagtulog. Kung nakakaramdam ka ng pagkabigla, huminga ka ng malalim. Subukan ang mahinahong salita, kalmadong tono, o kahit isang tahimik na sandali na magkasama kayo. Tandaan, hindi ito tungkol sa pagiging perpekto. Ito ay tungkol sa pagtulong sa iyong anak na makaramdam ng ligtas at mahal habang sila ay unti-unting nakakatulog. Kaya mo yan.